Ah, Manang Linda?
Ay, ma'am, good morning po. Gusto niyo po ng breakfast? Paghahanda ko po kayo.
Hindi na kailangan. Ang Sir Robert mo?
Ay, maaga po siyang umalis, ma'am. Hindi na nga po nag-breakfast eh.
Ha? Saan naman kaya siya nagpunta? Ah, alam ko na. Pumunta siya ng symposium para suportahan ng anak namin si Zoe. Sige, salamat, Linda. Ba't di niya ako sinama?
Oh, si Doc. Hello.
Hey, Doc.
Morning.
Morning.
How are things upstairs? Nag-start na?
Well, uh, uh, it's ready.
Oh, ready to begin.
We're waiting for you guys.
You guys, are all the delegates, uh,
Okay.
Yes.
see everyone together?
Excuse me.
Someone's calling me. I'll see you around, guys.
Okay, see you around, Doc.
Doc Katie, nakita mo ba yung ninong mo?
Ah, I'm sorry, Ninang, pero we just got here.
Nandito rin si R J.
Hindi po ba dapat kayong magkasama?
Kung makapagtanong kayo, daig niyo pa yung mga marites. Nauna na si Robert dito and he's here to support Zoe.
Moira, huwag mo naman gawan ng issue. Nagtatanong lang naman kami.
Ewan ko sa inyo, di na nga nakatulong eh.
Ah, Tito, huwag mo nang pansinin.
Oh. Ah. Sige po, una na po kayo, Doc.
Okay, sige.
Susunod na po ako. Hello, Ninong?
Hello, Katie? Nasa symposium ka ba?
Yes po, kakararating ko lang po.
Ah, can you do me a favor? Hindi ko kasi makontak si Analyn.
Ah, wala po kayo dito sa symposium?
No, no, wala ako dyan. Anyway, um, can you please ask Analyn to meet me after the symposium? I'll give you the address and uh, gusto ko lang kasi makipagkita sa daughter ko. Ah, gusto ko bumawi sa ginawa sa kanya ni Moira.
Ah. Yes po, Ninong. Ako po bahala.
Thank you, Katie. Ah, one last thing. Alam mo ba yung favorite flower ni Analyn?
Eh, sorry, Ninong, hindi ko po alam. Pero knowing Analyn, kahit ano pong ibigay niyo, matutuwa yun.
Okay, thank you, Katie.
Sige po.